Ma'am, nagawa na lang tayo ng kasulatan na babalik kami sa Lunes. Kaya kuhain namin yung kulang namin sahod. Sa akin. Paano nga kami makakauwi, ma'am? Wala nga kami miski piso. Puro sila check ng quality. In-approve na ng engineer. Sabi niyo, okay na nung billing. Pagdating ng billing, wala kaming nakuhang pera, miski isa. Lokohan yan, ma'am. Ma'am, ako mabait akong tao, pero yung ganyang sistema niyo, hindi tama yan. Kaya ko maging mabait sa tao, mabait sa akin. Lahat ng binibigay niyo, sabi niyo, quality gawa. Binigay namin. Kami pagdating sa sahod namin, kulang. Mas mabuti pang nangisda na lang ako sa amin, kumita pa ako. 3 weeks kami nagtiis dito, tapos yung billing namin, 1,100 per week. Gusto niyo, ma'am, may choice pa kayo sa amin. Sa 3,000 na kami lahat. Kami na kami.
Ang kausap niyo po doon ay si...
Ma'am Amy Estadilla, coordinator po ng GMB.
Siya po ang Gold Mantis Builders and Trade Co.
Builders.
Bakit daw po hindi daw po naibibigay? Ano po ang nirarason sa inyo, sir?
Yung unit po na ni-repair po namin, tsaka po pinagplasteringan, hindi po, na-repair na daw po. Bali po, yung mga ni-repair po namin, parang hindi po nila babayaran.
Dahil?
Kasi po na-repair na po ng mismong management nila. Samantalang hindi po nila sinabi sa amin na ni-repair na po yun. Pina-repair pa po nila sa amin.
So parang dumoble.
Opo.
Ang kiniklaim po nila is 30 rooms na natapos nilang project. Each room po is, ang price po nun is 2K.
Okay.
Pero kiniklaim nila, nasa 150 daw yung i-claim nila.
Mhm.
Pero kompleto naman po yung record namin na yung dun sa room na 30, yung lima na bayaran. Tapos po, nung nagkaroon na ng problema, sir, kaya try ko makipag-communicate sa kanila, eh yun nga po, binastos nila ako. Hindi ko na sila nabalikan pa. Kay nung time na yon, Cagayan, paano po, yung kausap ko po isang tao, may sumasabat po na isa na sabi niya, bakit tayo makikipag-usap dyan?
Sir, paano binastos kayo?
Alam naman niya kung ano nangyayari. Imposibleng hindi niya alam yan.
Mhm.
Yung ganun ba?
Sir, pero ganito na lang po eh.
Eh,
Intindihin natin sila, di ba? Nagtrabaho sila. Hindi sila nabayaran.
Yes, sir.
I think natural lang naman sa tao na medyo uminit ang ulo kapag nagpawis ka ng ilang araw tapos wala kang nakukuha.
Yes, sir. Opo.
Tama, sir?
Opo, sir. Pero dyan po sa part na yan, sir, Per billing process naman po yung ano. Noong time po na yan, sir, i-settle talaga.
Sir, ano po ang payment arrangement ninyo sa Gold Mantis, sir?
Per billing po sila, sir eh. Actually, hindi sila direct.
Per billing.
Apo, apo.
Hindi sila empleyado, sir? Ibig sabihin, ano-ano sila?
Pakyawan po yan, sir eh.
Pakyawan.
Yung trabaho nila.
Okay.
So, pag may na-accomplish, ipapasa lang din namin yan sa Gold Mantis.
Tapos, okay, sir.
Mm-hmm.
Tapos, na-confirm nyo naman na tapos yung trabaho dahil pakyawan, kailangan may matapos bago bayaran, correct?
<clears throat> Okay naman, opo, opo. Pero nagulat lang ako, opo, nagulat naman ako nung ano, nagki-claim sila 150.
Okay naman.
Inopen ko yun doon sa ano, sa
Sir, ano basis niyo para sabihin yung completion rates ninyo?
Sir, kasi may ginagawa po kaming anim na unit po, naka-scheme code po yon, sir.
chinecheck.
Ang bigay po nila sa amin, 100 per square meter. Ang isang unit po kasi, equivalent po na halos ng 62 square meter po. I-multiply po ngayon doon yun. Eh, anim po yung nagawa po namin.
Ang napinturahan nyo lang daw po is konti lang, isang room lang, hindi pa tapos. Tapos po, ang kiniklaim nyo daw po is 180 per square meter skim coat pa po. Which is ang tama po is 180 up to finish. Ibig sabihin po, may skim coat na and then the same time, pinturado na po.
Sir, nakakontrata ba to?
At sir, ayun nga po, sir, wala. Kaya ganyan din po yung ano nila. Pagkakaalam ko, wala silang napirmahan din yung part na yan.
Sir, hindi nyo ba responsibilidad na at least mag-provide ng kontrata para kapag nagkaganito tayo, hindi magulo ang computation natin?
<clears throat> Ang sabi ko, actually po, pinaliwanag naman sa kanila yan and explain. Kaso nga lang po, iba kasi sila eh. Pag pinag-explainan mo kung ano yung nasa utak nila, yun na lang po yung isisiksik nila. Ipipilit po nila yun.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Okay, let's cut the story short, sir, no?
Oh.
Sa computation ng Gold Mantis, magkano ang willing nyong ibigay sa aming mga complainant ngayon?
Yes, yes, sir. 50,000 kasi yung ano, yung babayaran sa kanila.
Okay, sa 50,000 tayo mag-usap.
As per doon sa ano.
Okay ba kayo sa 50,000 pesos?
Hindi po, sir eh.
Sir,
Sa halos 10 po kami nagsimulang gumawa doon, sir. Sa 3 weeks na lang po. Ang i-multiply niyo na lang po sa isang sahod ng tao, 750 po isang tao. Eh, sa 10 po sa isang linggo. Magkano na po yun, sir? Halos kulang 50 na po. Ang kinita po namin sa kanila, barya na barya lang. Halos 20,000 sa 3 linggo kami nagtrabaho sa kanila. Tapos halos yung, sir, para matapos nga lang, gusto nila tapusin namin yung sa may perimeter, sir, sa balcony.
Balcony.
Eh, delikado yun, wala kaming harness. Pero tinapos namin para mabayaran lang po nila kami. At wala kaming harness.
Kahit hindi nakasama sa scope of works niyan.
Opo, para mabayaran po nila kami kasi ayun po yung pinipilit nilang tapusin namin, sir eh.
Kasi sila po 50,000, magkano po ang total na claim ninyo?
Yung billing lang po namin, sir, yung 150 po yun.
Magkano po yung billing ninyo?
150 po, o yung computation po namin, sir.
150,000.
Ang gusto nga nila, sir, sinusulang kami 20,000 eh. Wag lang daw kami magreklamo, babayaran lang daw kami nila 20,000.
sino magsusuhol, sir?
O di nalugi pa kayo.
Oo nga, sir. Sabi nga namin, wala pa nga pong one-fourth yung... Tsaka, sir, isipin mo na lang, 10 tao po yung gumawa sa loob ng 3 weeks. Ang makukuha mo lang, 50,000, sir.
Sige, tapatin mo na lang kami, sir. Anong ebidensya yung kailangan nyo para mapakita kung magkano mababayaran sa kanila?
Yung mga proof na natapos talaga nila, sir.
Anong klaseng proof yun, sir?
Sabi nila, Nag-picture sila.
Yes, sir.
Sir, kung...
Testigo ng ibang tao sa work area, sir.
Oh, yun. Pwede rin, sir. Mas maganda, sir.
May mga iba pa bang nagtatrabaho sa work area na makakapagsabi na ito'y natapos ninyo?
Yung iba rin, sir, hindi rin nabayaran. Umuwi na po ng probinsya.
Eh kapag kunin natin sila lahat, sir, tapos sabi, kayo mag-designate, ito yung natapos ko, ito yung natapos nila, ito yung natapos ko.
Pwede, sir, sabihin po namin, oo, sir. Papuntahin po namin yung pinaka-forma nila.
Sir, pwede bang pasamahan namin sila sa staff namin para ipakita lahat ng mga bagay na to?
Pwede, sir. Pwede, sir. Pwede, sir. Pwede, sir. Pwede, sir.
Sige, sir, ganito. Ang pinakamadali talaga sa construction is tama yung nag-comment eh, check actual tayo, di ba? Puntahan natin yung site, tignan natin kung ano yung tapos, ano ang hindi, ano ang nadagdag sa original scope, ano ang tapos sa original scope, saka tayo magkwentahan.
Yes, yes po, sir.
Sa akin kasi, after we do an honest audit ng mga tapos at hindi tapos, diretso na tayong bayaran. Bakit? Kasi kung papaabutin pa natin to ng dole, maghihiring tayo ng maghihiring at alam ko lahat ng karapatan na pwede niyong gamitin para po medyo patagalin ng onte, para po medyo, alam mo na, tumagal, magamit niyo muna yung pera bago niyo ibayad sa mga empleyado. With all due respect naman sa ating dole, maganda yung proseso nila.
Ay, hindi po.
Mabilis sila magtrabaho. Ang problema yung litigante. If you follow the process honestly, mabilis. Napakabilis sa totoo lang. Pero ang problema nga natin, yung litigante, yung korporasyon na nagdedepende ng sarili nila. Because they will exercise every right they have under the law to delay and delay and delay. Kaya sir, last resort ko po tayo dito sa dole. Maybe we can finish this sa private settlement, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
I think mas pabor din sa inyo kasi yung korporasyon hindi rin gagastos sa abogado. Hindi rin kayo gagastos ng oras ng taong papapuntahin doon at magtetestigo para sabihin yung mga bagay na sinabi naman na natin dito.
Sir.
Di ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Okay. So, ganun sir. Ang gagawin muna natin, bago namin sila tulungan magpadole, sasamahan sila ng staff namin para mag-actual inspection doon sa site. Okay kayo doon, sir?
Mas okay, sir. Yun, sir. No problem.
Sige sir, yung staff po namin will contact you and pag nag-contact po, schedule tayo ng inspection.
Okay po.
If not today, tomorrow po. Ngayon, kung pumalya yon sir, I'll be more than happy to help you sa dole.
Yes, sir.
Okay? Inamin niya naman that there's an employee-employer relationship, di ba? Kaya may karapatan tayo pumunta ng dole. Pero as much as possible, sir, ayoko kasing patagalin ng hindi dapat. Pero pagka tingin nyo, hindi pa rin kayo kontento, andyan laging dole sa likod natin, sir. Magagaling sila, mabibilis naman. Susubukan rin namin gawin lahat para kahit ano mangyari, makukuha niyo yung dapat sa inyo. Okay, sir?
Ay, sana naman, sir, eh. Kumbaga sa inamin nga po nila eh. Kung dinagdagan pa nga po nila, 150 lang po sinisingil namin. 180 ang gusto nilang ibigay.
<laughs> Hindi na rin masama kung 180 nga.
Ano po?
Kung nag-actual check tayo at nalaglag sa 180, hindi na rin masama, di ba?
Tsaka pinabalik-balik po nila kami doon.
Sir, yung mga kasabay nyo, ano yung mga rate?
Sir.
Ano yung rate ng ibang kasabay nyong pakyawan?
Mga nagta-tiles naman po sila, sir. Kaya hindi po kami magkakaparehas ng gawa. Sila nag-tiles, kami naman po skim coat. Tsaka ni-repair po namin yung bawat kwarto na bago siyempre po skim coat, yung pakikinisin mo muna, tatanggalin po yung lahat ng bukol.
Nakabukol.
Oo.
Pati yung mga Perimeter po yung mga sa tabi po na.
So kayo lang talaga ang skim coating, ang works nyo dun
Doon sa unit na 29 po, sir.
Sa 29th floor.
sa 29th floor.
29 po. Opo.
Walang pwedeng ibang humawak nun kasi trabaho nila tiles eh, di ba?
Wala. Opo, opo.
Sige, hindi makakatulong yan. Pati itong mga lalabas kasing impormasyon, di ba? Lalabas na impormasyon dito sa inspection natin. Dadalhin natin sa DOLE lahat to. Dahil karagdagang ebidensya.
Tsaka,
If ever naman, sir, para sa protection na rin ng Gold Mantis, yung bayaran natin, gawin na lang natin sa harap ng DOLE para tapos, 'di ba? May receiving, 'di ba, na may dokumento nagsasabi na natanggap nila yung quotation nyo at nabayaran nila yung quotation na yon at para tapos na, 'di ba?
wala po problema sa amin.
Sige. Okay, sige. Maraming salamat, Sir Glenn. Magko-contact po kami kung kailan natin gagawin ang ating inspection. Pasasamahan namin sa isang reporter para may kopya rin kami ng video ng floor na maaaring magamit kung umabot man tayo sa DOLE.
Thank you.
Maraming salamat po.
Thank you. Thank you, mga sir.
Salamat po.
Salamat po. Magandang hapon.